Ito, attorney, kumuha lang po tayo ng update. Uh, kaugnay po sa inere natin noong November seventeen at may YouTube title po na Pamilya ng Pasahero sa Victory Liner Nagpatulfo. Alamin po natin ang uh, latest update. At uh, bago ang lahat, meron tayong flashback video. Panoorin niyo. Ayan po yung uh, ating uh, suspect, yung gunman po, na nagpara, nilabas ang
Ayan na.
Sa amin ngayon, sir, eh, medyo nandun po yung takot kasi hindi namin alam kung sino yung nasa likod itong gumawa ng ganito sa aking kapatid.
Kasalukuyan po tayo nagbabacktracking ng mga C C T V sa mga dinaanan po sa ano, bus po.
Yung possibility na mistaken identity, wala yon. Kasi kung titignan mo sa actuations ng bumaril, talagang sigurado sila kung sino yung binabaril nila.
Apo, sigurado po sir. Wala, wala po kasi medyo from Bayombong, ano, medyo malayo po yung
two hours.
Oh, two hours eh, no?
biniyahe pa.
Meron po kaming hawak dito ng mga na-enhance na pictures nung mga nakabaril.
Opo, nagtataka sila bakit nag-bus at ando naman po yung pick up ng mag-asawa. Ang kutob po namin is nakakaramdam po ito na may threat sila sa buhay.
From time to time, ma'am, kukuha kami ng update kay Major Agliam kaugnay po sa kaso po, no? Uh, para po matutukan.
Salamat po. Salamat po.
Opo. Kumuha lang po tayo ng update, uh, Attorney J V, patungkol po sa kaso po na ito. Uh, Jam, ito po yung reporter po natin. Uh, Jam, magandang hapon. Kasama natin si Attorney J V.
Good afternoon, uh, Miz Shari and Attorney J V.
Jam, baka pwede mo kaming bigyan ng uh, update kaugnay sa kaso po na ito?
Okay. Attorney J V, uh, nagpahayag na po ng update ang ating kapulisan patungkol sa dalawang pasaherong binaril sa Victory Liner bus noong November fifteen. Na-aresto po noong November twenty sa Dilasag, Aurora ang isa sa gunman na bumaril sa dalawang biktima. Ito po ay uh, kinikilala natin na si Alan Angeles de los Santos na may standing warrant of arrest na ka- sa kasong three count statutory rape sa Nueva Ecija at sexual assault sa Ilagan, Isabela. Sa pagbabacktrack po ng ating kapulisan at sa tulong ng witnesses ay uh, natunto ng kinaroroonan ni Alan de los Santos sa Dilasag. Noong araw ho na siya ay uh, dadakpin ng ating kapulisan ay uh, aktong tatakas na, ngunit nagkataon na, ma- na maalo ng dagat at uh, walang biyaheng bangka papuntang Palanan, Isabela. Kaya po ito ay uh, nadakip at na-recover po sa kanya ay yung shorts at sombrero na suot niya noong uh, nangyari ang insidente. At siya rin po ay uh, nag-voluntary execute ng extrajudicial confession with the assistance of his legal counsel patungkol sa pagpatay kay Gloria Atilano at Arman Bautista. Dito niya po uh, na isiniwalat na sila ay uh, kinausap ni Charlito Atilano Junior o alias Tisoy upang ipapatay si Gloria Atilano at ang partner po nito. Sila ay uh, pinangakuan na babayaran ng sixty thousand kada ulo. At uh, naunang bayad raw na kubra nila ay uh, twenty thousand at pagkatapos noon ay uh, hindi na muli nasundan ng bayad sa kanila.
At ito lamang po, uh, December eleven, ay na-file na sa Prosecutor's Office ng Nueva Ecija ang two counts of murder laban po sa limang suspect sa kaso. Ang uh, dalawang gunman na nakita po sa C C T V, ang uh, anak ng biktima at uh, live-in partner po nito at isang John Doe. Sa kasalukuyan po, uh, Attorney J V, iniimbestigahan pa ng pulisya ang pagkakakilanlan ng John Doe na ito. Ito po yung uh, driver ng sasakyan na sumunod sa Victory Liner bus kung saan sakay yung dalawang gunman at ibinaba sila sa Payumbong dahil nga sakay na bus ng dalawang biktima ho natin. At uh, unidentified pa ho ang uh, plate number, pero ang uh, base po sa ating pulisya, ito po ay sedan na kulay beige. At ang uh, nakikita nga motibo ng pulisya ay grudge dahil uh, nagsampa ng uh, kasong robbery at uh, carnapping ang biktimang si Gloria Atilano laban po sa kanyang anak na si Tisoy. At uh, patungkol naman po, uh, attorney, sa isang gunman pa natin nakuha sa C C T V, ay identified na rin po natin ang suspect at alam na ng pulisya kung saan po ito nagtatago sa Nueva Ecija. Sa kasalukuyan ay uh, hanggang dito muna po yung dinidisclose nila na info sa atin. At uh, hinihintay na lang po, po natin na lumabas yung warrant of arrest para sa mga ilang suspect pa po natin, attorney.
Okay, Jam, maraming salamat no sa sa iyong update. Klaruhin lang namin ha dun sa uh, naging report ninyo. So ano ang kinalaman no nung anak nung biktima dito?
Uh, Attorney J V, meron ho tayong motibo dito dahil uh, nabanggit po na yung ating uh, biktima na si Gloria Atilano, nanay ho ng ating suspect, kinasuhan niya ng kasong robbery at carnapping si Charlito Atilano Junior o yung kanyang anak. At uh, nabanggit ho na ito, ito po ang uh, dahilan kung bakit uh, nais na pong ipapatay, no, yung uh, kanyang nanay at yung live-in partner rin po nito, attorney.
Uh, in, in other words, siya yung nag-utos, siya yung mastermind, siya yung siya yung nagbayad no ng tig fifty thousand pesos ba yun bawat ulo?
Uh, bawat ulo po, siya po ang uh, mastermind, siya po ang nag-utos po sa ating mga gun for hire.
Bawat ulo po.
Yeah.
Okay, okay no. So well, based dun sa extrajudicial confession na inexecute ni Mister uh, Alan De Los Santos, uh, ito no, ang, ang, ang lupit nito, no, Shari, no, isang anak papatayin ang kanyang ina.
Mm.
So ang ang kaso dito, Shari, is parricide eh. Hindi lang hindi lang to hindi to murder.
Parricide. Mm-hmm.
Parricide. Pero of course, murder din kasi may kasama yung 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 babaeng biktima eh. Oh, insofar as that uh, other person is concerned, murder, no?
Mm-hmm.
So patong-patong na uh, kaso dito.
Yes. Okay. Jam, uh, kaugnay naman doon sa kasama, no? Ah, 'di ba dalawa sila doon? Meron na daw bang lead doon sa isa pang ah, suspect?
Yes po, uh, Miz Shari. Identified na po natin yung isa pang gunman na nakita ho sa C C T V at alam na rin po ng kapulisan kung nasaan po ito ngayon sa Nueva Ecija. Sa ngayon ay hindi muna ito dinedisclose pa kung hanggang
Yes.
Yes.
saan yung update po nila. Pero maganda po yung investigation nila at uh, makakatanggap po tayo ng resulta sa mga susunod na araw patungkol po sa update sa isa pa nating gunman.
Okay.
Uh, Jam, Jam, uh, cla- clarify ko lang ha. Na-mention mo kanina na parang may getaway vehicle, ito yung sedan.
Yes.
So meron pa, bukod sa mga gun, gunmen natin na dalawa, At of course, yung mastermind, meron pa bang iba na mga persons of interest dito?
Actually, Attorney J V, lima po yung suspect natin.
Lima, no?
At ang sakay po ng uh, uh, vehicle po na ito, yung kotseng sedan, ay yung dalawang gunman at yung driver. At ang hindi pa ho natin na pangalanan itong driver ho ng sasakyan. At ito po yung John Doe ho natin ngayon, Attorney.
Nasa linya na natin si Police Captain Franklin Sindak, ang P I O po ng Provincial uh, Office po ng Nueva Ecija P N P. Uh, Captain uh, Sindak, magandang hapon po. Uh, live po tayo sa programa po ni Idol Raffy Tulfo at uh, kakausapin po kayo ni Attorney uh, J V Bernardes.
Magandang
Opo, magandang hapon po, uh, Attorney.
Ay, magandang hapon po, no, uh, Police Captain. Sir, uh, una sa lahat, kami po ay humahanga, no, na, na, nadakip na natin yung isa sa mga suspect at malaking development, no, yung naging kanyang extra uh, judicial confession. Sir, uh, matanong ko lang po, no, ano na po, no, yung mga sumusunod na hakbang or ginagawa po ng ating kapulisan patungkol dito sa krimen, no, sa krimen na po na ito?
Opo, na-file na po natin yung kaso noong uh, December eleven. Uh, so hindi po tayo titigil doon. Ang gusto nga natin, hanggang conviction, eh talagang maparusahan yung mga uh, mga suspects, no? Para mabigyan natin ng hustisya talaga yung uh, mga biktima sa brutal na pagpatay na kita natin na nag-viral naman.
Yes po, no. Sir, uh, na-mention po kanina, no, na parang uh, lumalabas, no, lima po yung involved dito sa krimen na to, no. Nahuli na natin yung isa. Uh, sir, uh, meron po ba tayong update in so far as yung mga natitirang apat pa na involved?
So hinintay po natin na lumabas po yung warrant, no, yung warrant dun sa na-file nating case. Actually, yung pagkakahuli po ni uh, Alan de los Santos ay uh, dahil doon sa kanyang existing warrant. No? May naka-identify sa kanya, nakapanood ng video, nung nag-backtrack tayo at nag-check tayo ng mga existing warrant nitong uh, tao na ito, meron siyang existing warrant.
Hmm.
So yun po yung dahilan ng pagkakahuli niya. At mula doon, nagbigay ng extrajudicial confession, kaya na-identify pa natin yung iba. So sa ngayon po, yung uh, pangalawa na yung gunman, identify natin naman, pati yung kanyang pinaglulunggaan, hintayin na lang din natin yung warrant na lumabas para mag- makuha natin yung jurisdiction over that person. No? Yung dalawa po na sinasabi pa, yun po mismo yung mastermind, yung anak ni Gloria, na si Charlito Atilano, at yung kanyang kinakasama.
Gloria, yes po.
Kung matatandaan niyo po, yung dalawa po na yon ay nag, nakapagpiyansa po yon doon sa kasong isinampa ni Gloria na uh, robbery at carnapping.
Kinakasama ba niya?
So nagpiyansa sila ng mga seven hundred thousand mahigit. Uh, I, I don't know the exact figure, pero gano'n yung pinansyal nila. So, yan po ay nandyan po sa Isabela. No? At yung isa pong suspect na ating uh, sinama sa kaso ay yung Jando nga. Ito yung lumalabas na nag-drive ng sedan na sinakyan ng dalawang gunmen nung sila ay pumunta po sa Bayombong at uh, nag-transfer sila doon sa Victory Liner kung saan nakasakay yung mga biktima po.
Ayun, no? Sige po, uh, Police Captain, no? Uh, lastly po, no, Police Captain, na-mention nga po kanina, no, na may existing warrants din itong si De Los Santos.
Mm-hmm.
So, parang lumalabas, isang grupo sila, mga repeat offenders na sila. Uh, Police Captain, no, uh, sana no, ma- mahuli po natin sila sa pinaka mabilis na panahon kasi uh, parang modus yan eh, no?
Mm.
Kung repeat offender ka na, malamang sa malamang naghihintay lang din yan, uulitin at uulitin nila yung mga yung mga krimen na yan.
Yes, yes. Mm-mm.
So umaasa po kami, uh, Police Captain, at sa seguridad na rin ng lahat ng mga uh, mamamayan po natin na sa pinakamadaling panahon ay mahuli natin itong mga involved sa sa krimen na ito.
Opo, makakaasa po kayo that, that we are on the top of the situation. At talagang kami, dahil sa kapulisan, eh, miriting-miriting kaming mahuli yan. Ah, para talagang mawala na yung mga masasamang loob dito sa ating uh, bansa, no? Dito sa ating, uh, sa, lalo na sa aming lalawigan po dito sa Nueva Ecija.
Mm, yun. Okay. Sige po.
Oh.
Um, maraming salamat po, uh, Captain Sindak, ang uh, P I O po sa Nueva Ecija P N P. Maraming salamat, sir, and uh, mabuhay po kayo sa mga taga P N P uh, Nueva Ecija po. Maraming salamat po.
Maraming salamat din po sa pagkakataon.
Kay Jam, maraming salamat sa update, Jam, no?
Okay.
Kung mayroon pang developments dyan, uh, sabihan mo lang kami at ire-report natin sa ating mga tagakinig at taga-subaybay.
Mm-hmm.
At uh, noted po, Attorney J V, uh, makakaako kayo na itong kaso ay uh, tututukan po ng ating programa.
Yeah.
Salamat, Jam. Salamat.
Maraming salamat, uh, Jam Cordero, uh, reporter po natin yan sa Raffy Tulfo in Action.
Thank you po.
Thank you very much, Jam. Okay. And um, ayun, um, ngayon po mga kapatid, um, tinatawagan po natin ano, yung pamilya po. Uh, unfortunately, uh, ayaw na po nilang uh, magbigay or sumagot sa ating tawag sa ngayon.
Okay.
Oo.
Yung pamilya ng biktima, no?
Yes po, uh, ayaw po nilang uh, sagutin ano, at ayaw po na ng uh, makipag-usap sa atin and uh, nirerespeto naman din po natin yun.
Oo.